Love Lang.
Always your number one S M Radio station. Love Radio.
At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Hyala, Chris Tsuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Tsuper, Ni- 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 Nicole Hyala! Mula sa Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, Mahiwagang Burnay, ang kwento.
Sa pamilya namin, nasanay ako na kaming dalawa lang ng kuya ko at ako ang pinakamamahal na bunso. But after eleven years, ipinanganak si Marvy. Sa umpisa ay nagseselos ako sa atensyong ibinibigay ni Mommy sa baby sister naming si Marvy. Pero hindi nagtagal, natutunan ko na ding tanggapin na may bagong anghel na papalit sa aking trono. Nang magkatrabaho kami ni Kuya, sinunod namin ang lahat ng luho ni Marvy. Masaya kami na naibibigay namin sa kanya ang mga bagay na hindi namin nabibili noon sa sarili namin. Nang makatapos si Marvy ng high school, sobrang proud kami sa naging achievements niya. Excited na ang buong pamilya namin para sa college education niya. Pero nang ipa-enroll na namin siya, isang masamang balita ang bumalot sa aming tahanan. Nalaman namin na si Marvy ay may ovarian cancer. Kinailangan niyang sumailalim sa maselang operasyon.
Matapos ang operasyon, lalo kaming nalugmok nang malaman naming stage four na pala ang cancer ni Marvy. Isinailalim si Marvy sa anim na sessions ng chemotherapy. Matapos nito ay hindi na tinanggap ng sistema niya ang gamutan. Sabi ng doktor, maswerte na daw kami kung aabot pa si Marvy ng tatlo hanggang anim na buwan. Sa mga oras na yon, tanging pananalig na lamang ang aming makakapitan. Pinilit naming maging matatag para kay Marvy. Pero ang totoo, si Marvy ang naging ehemplo namin ng tunay na katatagan. Araw-araw nananalangin siya kay Mama Mary na siya ay pagalingin. Nasaksihan namin kung paano niyang pinipilit na bumangon mula sa banig ng karamdaman. Isang araw, isang bagay ang hiniling sa akin ni Marvy. Ate, di ba matagal na kayo ng boyfriend mo? Gusto ko sana maikasal ka na bago ko mawala. Gusto ko na makita kitang nakasuot ng gown at masayang masaya. Pinagbigyan namin ang naging kahilingan ni Marvy. January twenty twelve, ikinasal kami ng boyfriend ko. Napansin namin na patuloy ang panghihina ng katawan ni Marvy, pero hinintay niya talaga ang espesyal na araw na yon. February twelve, twenty twelve, nagsimula nang magbilin si Marvy. Ate, hiniling ko kay God na bigyan pa niya ako ng dalawang linggo para maihanda ang kalooban ni Mami. Pinahiram lang ako ng Diyos sa pamilyang ito at alam kong nalalapit na ang pagbabalik ko sa kaharian niya. Iyak ako ng iyak habang pinakikinggan si Marvy. Napakahirap tanggapin. Pero sadyang kailangan naming harapin ang katotohanan na maaaring hindi na talaga siya magtagal. February twenty-six, twenty twelve. Saktong dalawang linggo matapos namin siyang makausap, tuluyan nang namaalam ang bunso naming si Marvy.
Napakasakit sa amin ang kanyang pagkawala. Hindi namin maiwasan na magtanong, Lord, bakit siya pa? Pero sa tuwing maaalala ko ang mga sinabi noon ni Marvy, binabalot ng kapayapaan ang aking kalooban. Sa kanyang murang edad, naipamalas sa amin ni Marvy ang tunay na kahalagahan ng katatagan at katapangan. Ito ang alaalang babaunin ng aming pamilya sa tuwing makakaranas kami ng mga pagsubok sa buhay. Naway maging aral din sa ibang tao ang pinagdaanan ng kapatid ko. Na sa bawat pagsubok na ating haharapin, piliin pa rin nating lumaban at manalangin. Sa kapatid kong si Marvy, gusto kong sabihin sa'yo na sobrang proud ako na maging ate mo. Alam kong masaya ka na ngayon dahil natupad na ang pangarap mo na maging inspirasyon sa maraming tao. Mahal na mahal kita, kapatid ko. Love, Ate Elaine. Ang kwentong ito ay ipinadala sa atin ni Elaine, isang tambalanista. You know how sometimes we hear, ay, wag na mag-English. <laughs> You know how sometimes you hear, ay, wag na lang.
Okay, fine. <laughs>
Forget about it.
<laughs> Forget about it. We can talk in Tagalog, you know.
Well, anyway, ganito yon.
And anyways, kasi ganito yung gusto kong sabihin, guys.
Ano ba?
Ito kasi yun eh. Ito yun, guys. Please, makinig kayo, guys. <laughs> Di ba?
Listen, listen.
Listen. Di ba laging sinasabi na lahat ng uh, taong nakikilala natin sa ating buhay, eh meron dahilan kung bakit natin sila nakilala.
Yes, I agree.
May dahilan kung bakit um, bakit sila napadpad sa buhay natin, kung bakit natin sila na-meet, bakit natin sila nakasadaupang palad, ganyan.
Mm. Yes.
Si Elaine ay isa nating tambalanista. Si Elaine ay, actually hindi ko matandaan kung paano kami nag-meet.
Mm. Mm.
Um, uh, pero um, nakapag-organize yan na yan ng uh, ilang events ng pamilya namin nung nandun pa kami sa, sa Caloocan.
Mm.
Yun. So, wala lang. Bigla ko lang na, kahapon kasi nakikinig siya ng Burnay. Tapos sabi niya, um, baka naman mama pwede kong i-share din yung kwento ng kapatid ko. Sabi ko, sige, email mo.
Mm.
<laughs> Email mo, tapos ipapaprioritize ko sa ano, sa, sa writer.
Mm. Naka-priority mail, yan.
Oo, yan, ganyan.
<laughs> eighties.
Special.
Special delivery.
Special delivery. Kumbaga sa halo-halo, merong leche flan. May ice cream pa, ganyan.
Yan, yan.
So, so yun. Tapos kanina habang binabasa ko, hindi ko kasi alam yung storya ni Marvy. Alam ko lang may kapatid siyang namatay, ganun. Hindi ko alam yung buong kwento. O baka nakwento niya, pero dahil may edad na ako, nakalimutan ko. <laughs> Alam mo na. <laughs> Signs of aging. Na, bigla lang na, it just dawned on me kanina habang nagbabasa na yun pala siguro yung dahilan kung bakit nagkaroon kami ng connection ni Elaine. Kasi 'di ba parang ang ang sinasabi dito sa kwento ng Mahiwagang Burnay is she wants other people.
Okay.
Ang sabi niya sa akin kahapon nung nag-message siya sa akin, gusto ko ma-inspire yung ibang tao sa kwento ng kapatid ko. And what better way, 'di ba, to do it or to let her message be known to the world than by sharing it dito sa Mahiwagang Burnay.
Tama.
Bigger, bigger yung audience. Kasi pwede niyang, pwedeng na ikukwento lang ni Elaine sa sphere of influence niya, sa mga kaibigan niya.
Yes. Mga sa friends, ah, oo.
O di kaya post sa Facebook.
Oo, post sa Facebook, kaibigan ng kaibigan na ikukwento, ganun, 'di ba?
Yeah. Mm.
Pero bigger influence yung uh, yung mai, mai-share sa radyo, marami nakikinig, ma- mapanood sa Facebook li- live ng Love Radio Manila, which has three point almost three point eight million followers, 'di ba?
Mm. Correct. Million. Yes.
So, yung pala yung dahilan kung bakit kami nag-meet, 'di ba? Ay, wala lang, parang nakakilabot lang na, oo nga, no, parang it's just a reminder na hindi talaga tayo pinababayaan ni Lord. Lahat ng dumadating na tao sa buhay natin, pagsubok, le, um, are, are always lessons and meron dahilan kung bakit kailangan.
Yes.
Kasi I could have met any other party organizer. Pwede naman eh.
Tama, pero bakit siya?
Bakit siya?
Sa dinami-dami ng uh, na, na organizer, sa dinami ng tao, oo.
Uh. Correct. Organizer sa, sa dyan sa Novaliches. Correct, uh. 'di ba? Sa mundo. Bakit? 'Di ba?
Bakit siya pa?
Bakit siya pa? Yung pala, magiging daan pala yon para ma-share yung kwento ng kapatid niya. Kasi yun talaga yung pina, pinaka-point ng ano eh, ng Mahiwagang Burnay. Bukod sa um, uh, every person in your life has a purpose or may dahilan, um, uh, yun din yung sinasabi ng Mahiwagang Burnay na, na in the end, wala kang ibang magagawa kundi kumapit kay Lord.
Yes.
Wala eh. Parang uh, no, no other eh.
Oh, you have no choice but to be strong.
No other way eh.
Totoo yan. Yun din yung hugot ko dun eh.
Napakatibay.
Talaga ako naniniwala ako na everything happens for a reason. Napakarami ng mga pagkakataon sa buhay natin na binibigyan tayo ng challenges. Ang, ang dami nating tanong. Minsan nagagalit tayo bakit tayo yung binigyan ng ganitong klase ng problema.
Mm-mm. Lord, bakit ako?
Uh-huh.
Oo, di ba?
Lord, bakit pa? Lord, ganon.
Tama. Yung
Pag sumagot si Lord, sabi niya, bakit hindi?
Tama, why not?
Why not?
Ah, totoo yan. Yung simpleng
English speaking kasi tayo. So, ang tanong sa atin ni Lord, <laughs> why not?
uh, <laughs>
<laughs> Diba?
Naalala ko lang, di ba, nag, nag-review ako ng mga tambalan episodes natin.
Mm-mm.
Dati nag-i-English ako, kaya lang nabwisit ako sa sarili ko eh. <laughs> Sabi ko yung English ko hanggang pang five words lang. <laughs> Simula na napakinggan ko nung na-review ko, sabi ko hindi na ako mag-English.
Ayaw mo na mag-English. <laughs> Kahit kailan. <laughs>
Kalahati lang ng sentence.
Oo.
Oo.
Ma-
<laughs>
Correct. May ma, may ma-English.
<laughs> hindi ko ma- oo, hindi ko oh.
Hindi mo maitawid. <laughs> Hindi maitawid, guys.
Sabi ko, ang dami nun, hindi ko talaga na, hindi ko napatawad yung sarili ko after eh. <laughs> Nainis talaga ako. <laughs>
So, ang promise mo, hindi ka na mag-English.
Oo, oh, bahala na, depende sa pagkakataon.
Okay.
Pero nung napakinggan ko kasi yung mga past episodes natin, nung naka-leave ka, partner.
Mm-mm. Oo, nung maternity leave.
<laughs> Sabi ko lahat ng English ko, oo, lahat ng English ko hanggang five words lang talaga.
Yung the best, the best of Tambalan.
<laughs> Tapos naiinis ako sa sarili ko pag bigla ako nagtatagalog. <laughs>
Kasi hindi mo na itatawid.
Oo.
Hayaan mo na. Ganito na lang isipin mo, partner. Almost sixteen years na tayo nagtatrabaho sa isang masa station. Had it been we worked in a station English speaking, mahasa din tayo.
Oo nga, so,
Di ba ganun yon?
Ayan yun, sana yun.
so, so pwede ko i-consider na ano, ano to, practice. O, pag, malay mo next year maging anim na words na English words na.
Oo. Oh, correct. Oh, truth. Mag Eh kung ma-force ka naman magtrabaho kunyari sa Easy Rock, ma-force ka din naman, partner, na mag-English eh.
Hanggang sa maging ten English words na.
Eh kaya lang dito, we're not forced to speak in English. Huwag na kasi nating ipilit. <laughs> So anyway, ano yung point mo, partner?
Yung English niya.
Oh, yung English ko, yun talaga talaga.
Oo, yung English. Yung ba yung hugot mo? <laughs>
Kaya natawa ko na sinabi mong forget about it. <laughs> Now,
You know, di ba? You know how sometimes we hear, di ba yun yung sabi ko?
<laughs> yun na. <laughs> Oh.
You know, sometimes we hear five words din. <laughs> Five words din ako kanina. <laughs>
<laughs> At yung pang-anim na, na English word, di na na may tatawid talaga.
Ah, hindi na maitawid. Forget about it. <laughs> Let's speak Tagalog, you know?
Sagad na yun, sagad.
<laughs> Oo, hanggang dito na lang.
Naisip ko kumbaga sa lipunan, napaka-social climber ko.
Tama na, wag mo naman, wag mo naman masyado nga i-ano, ibaba yung sarili mo, partner.
Pilit na pilit. Uh, <laughs> pero at least we are trying.
O tapos ang Oo. So anyways, ang point mo, oo, yes, we are trying.
Okay. Yes, we are trying. <laughs> Trying.
Four words. Ay, the six words. At least we are trying.
At least we are trying. O see?
Five words pa rin. <laughs> Five words pa rin.
Hanggang lima lang talaga.
<laughs> Oh, anyways, partner, ano yon?
Oo, naniniwala talaga ako na lahat nangyayari sa buhay natin may dahilan. Minsan mahirap intindihin pero balang araw maiintindihan natin.
Correct. Mm-mm.
Ipaiintindi na sa atin na, ni, ni Lord. Ay kaya pala uh, pina-experience, simpleng breakup lang na minsan hindi mo matanggap, na alam mo sa sarili mo, binigay mo naman ang lahat.
Mm. Correct. Nagmahal ka lang.
Nagmahal ka lang, binigay mo ang gusto niya pero sa bandang huli, iiwanan ka lang din naman. Pero eventually, marirealize mo, kaya pala.
Kaya pala ako kailangan pagdaanan yun kasi yung pala yung effective way para pumayat ako.
Yan.
Di ba? <laughs> Hindi totoo.
<laughs> Maaaring isa sa mga dahilan.
Maaari. You'd think it's uh, mababaw pero napakahirap magpapayat. Pero nung, nung nag-break kayo, di ba?
Yes.
Hindi ba't sa kaka, hindi ka nakakain, hindi ka nakatulog, di ba?
O kaya <laughs>
O, nangayayat ka. O at least na-achieve mo yung ano, thirty pounds less, di ba?
oh. <laughs> May, mm-mm.
Minsan kasi sa mga pinagdadaanan natin, blessing in disguise talaga siya eh.
Correct.
Yes, yes.
Blessing in the sky.
Oh.
Mm-mm.
Ayan.
Correct.
Ang mahirap lang talagang intindihin minsan yung ano, yung uh, pag nawala yung ano, yung yeah, pag may namatayan sa pamilya mo, minsan mahirap talaga maintindihan eh.
Death. Mm-mm. Mahirap eh. Actually, ano yan eh. Um, wala, no words, no words ako lagi kapag ka death eh.
Oo, di ba?
Ang masasabi ko lang dyan is always na magkaroon ng strength to accept, to endure the pain, and then uh, eventually to accept.
Yes.
Tapos kapag ka mas malalim na yung pag-intindi, maintindihan na kung bakit kailangan mangyari.
Correct ka.
Pero hindi naman madali yun. Never.
At tama din yung sinabi ni Elaine sa kanyang uh, uh, sulat o pinadala sa atin na ang kwento, ang ganitong klase ng kwento, mga kaibigan, uh, marami pong itinuturo sa amin yan. Ako ang uh, hugot ko dyan talaga, kailangan mo maging mag- mag- matatag at magtiwala. At isa pang hugot ko dyan, alagaan po natin ang ating sarili kasi hindi natin alam eh.
Mm.
Di ba? You are what you eat.
Pero kasi ang cancer, pans, pa, partner yung cancer naman kasi, ano, hindi mo mawari eh.
Hindi mo alam kung kailan ka tatamaan eh.
Uh, posible, uh, Uh, kung kung hindi man kung hindi man cancer, yung mga yung mga iba't ibang uri ng sakit.
Nakakabwisit yung cancer na yan eh.
Kaya yun nga, you are what you eat. Uh, yung observe natin yung kina <laughs> You are what you eat.
Ayun na naman.
Ito, di ba five words? <laughs> Ang galing, yung five words.
You are what you eat. Yes! Hindi mo talaga na, hindi, <laughs> hindi mo na talaga na itatawid sa pang-anim na English.
Sabi ko sa'yo, hanggang five talaga. Oh, oh.
Dapat dugtungan mo palagi ng well.
Oh.
Well.
Oh well, para maging seven na siya.
Oh, well. Oh, hindi, gawin mo, oh, well, you know. Yan. <laughs> Parang may four words agad.
Oh, di ba?
Oh, well, you know, you are what you eat.
You know, <laughs> nine words.
Nine words. Oh, di ba?
Di ba, i-observe natin lahat ng kinakain natin, yung lifestyle natin, kung pwede nating baguhin.
Makapag,
Di ba? <laughs>
ang plastic mo. Ang plastic mo.
Uy, bihira na kaya ako mag-inom ngayon, weekends na lang.
Okay, very good.
<laughs>
Very good kung ganon. Di ganon.
Oh, dati twice a week.
Ay, sa akin naman, ang, ang hugot ko naman sa kwento niya na, kumbaga, kinakailangan natin gumawa palagi ng experience na maganda.
Binawasan ko na.
Mm-hmm.
May karamdaman man tayo mawala and someday soon mawala man tayo, at least yung mga ginawa nating mga experience o alaala o memories ay masasaya.
Mm-mm.
Mm-mm.
Correct. Uh, totoo yan. Uh, saan yung pa- saang paraan nyo gustong maalala kapag kayo namatay na?
Mm.
<laughs> Kayo talaga.
Hindi ka kasali? <laughs>
Para kayo talaga yung siguradong mauuna.
Well, ako, well, ako, sure ako eventually. Ewan ko kay Tanghelio. <laughs> Ay, nako.
Ba, ikaw ba gusto mo maalala bilang isang maingay na D J, na malaki ang bibig na D J, ganon?
Oo, gusto ko maalala sa aking mga hikaw na malalaki.
<laughs> Yung headset mong parang superhero.
Headset, oh, headset kong, headset kong malapusa. Kung, kung galit ka sa akin, feeling mo demonita yung dating, ganyan.
Ako, I'd like to be remembered um, as someone who is, ilan yun?
Yes!
Ako, I would like to be remembered as someone.
God like to be remembered.
Yes.
Oh, yes, walo.
Walo.
<laughs> Marami-rami yun.
As someone who is kind. Eleven.
Wow, ilan?
<laughs> Eleven words. Diba? <laughs> Hindi, hindi ko alam. Ayoko isipin. Ayoko pa isipin. Matagal pa yun.
Hindi kung hindi man sa mga tao, sa pamilya mo, ay kay alam mo, nung buhay pa yan, ano yan eh, ma, ano, generous yan eh.
But, hindi, hindi ba pwedeng ganito?
Pwede ba?
Al- hindi ba pwedeng habang buhay?
<laughs> Wag wag patay.
Oo.
<laughs> Yung maalala, halimbawa, hindi na tayo wala na sa radyo.
Ala, oo. Yung, correct, di ba?
Maala ay si Nicole Hyala,
Oo.
Oo, ganito yon,
ganito yan, ganito,
Oo.
ganon.
ganito.
Kailangan nung nabubuhay siya, kailangan patay na, partner. <laughs> Tandaan mo, masamang damo to. Matagal to mamatay. <laughs>
Ikaw, Tanghenyo, sa anong paraan mo gusto maalala ng mga tao?
Well, siguro ganun din yung parang uh, nakakapagbigay ka ng uh, aliw sa kanila, naka,
Kaligayahan.
Mm.
napapangiti mo sila.
Correct. Ako, ako, totoo yan.
Totoo yun. Pag napadaan sa puntod, yung, yung lapid-lapida ni Nicole Hyala, ano yan eh.
Oo, natatandaan ko. Ako, sige, kung sa patay na ha.
Oo. <laughs>
Total naman kanina mo pa sinasabi. Lapida. <laughs> Hindi mo pa, hindi, di ba?
Pinupost mo talaga yung patay eh.
Pinush niya eh. Kanina patay, ngayon may lapida na talaga eh. So ang sabi niya, ang, ang ano, ako, I'd like to be remembered as Nicole Hyala, as the D J, and as a mother.
Mm. Oo.
Yan, ay, taray.
Mm. <laughs>
Tito Boy. <laughs> Si Tito Boy ang nag-interview. <laughs> Hindi, oo.
Halimbawa, eto ang salamin.
Ang salamin.
<laughs> Anong sasabihin mo? <laughs>
Hindi, I would like to be, I would like to be remembered as the D J and as a mother.
Anong masasabi mo?
So as the D J na kapag ka na, naalala nila ako sa puntod ko o, o kaya ma, bigla nilang maalala ko, ang maiisip nila a particular instance.
Okay. Oo. Mm.
Halimbawa, um, uh, isang sinabi ko, natatandaan ko yung sinabi niya noon. Gusto ko maalala ako sa ganon.
Mm.
Tawang-tawa nga ako kasi sabi niya to. O kaya naiyak ako nung sinabi niya to.
Mm.
Ganon. Yung merong oo.
O, di ba? Yung parang kik- makikiliti ka sa ano, yung, yung kaluluwa mo magigising eh. Uy, pinag-uusapan nila ako.
Oo, ay, na, ay, talking about me.
<laughs>
Gumaganon-ganon ka na.
Uh, yay! Tapos slide ako sa rainbow. Yay! Pinag-uusapan na K.
Ikaw, Super, ano gusto mo isulat sa lapida mo?
Oo, ikaw. Total naman pinupush mo yung kamatayan.
Binabalik yung tanong sa akin, ako ay nagtatanong eh. <laughs> Kayo lang tagasagot, ako na magtatanong. <laughs>
<laughs> Teka lang ah.
Hindi ako naman, hindi, wala na akong pwedeng matandaan sa mga ganun eh.
Oh. Mm-mm.
Um, uh, siguro, wala man silang matandaan sa akin, pero siguro habang nabubuhay ako, hindi nila ako, ano, ah, uh, uh, <laughs> hugot na talaga.
Seryoso na? <laughs> Ano, iiyak ba kami?
Bakit alam mo, tumi, alam mo yung
Iiyak ba? Iiyak ba kami? Yung
Parang
tumi,
salamin!
papaalam.
Yung salamin!
Okay, sa salamin.
salamin. Alam nyo, ano kasi, <laughs> debut.
Ano, ano to?
Nag-iiwan ng message.
<laughs> Ano to? Bakit may pamensahe ka? <laughs> Nagtatawanan lang tayo, friend. Ano to?
Alam nyo, sana kasi ano eh, ganito yun. <laughs>
O ano, paano ka gusto, paano mo gusto maalala?
Bahala sila, bahala yung mga tao na kakilala sa akin. Sila na bahala magkalat ng kwento at wala na akong pakialam sa sabihin nila.
Oo.
Kasi hindi ko na, hindi ko na namaramdam.
Tignan mo, tinatanong-tanong mo kami. Seryoso yung sagot namin kasi ikaw bahala ka. Hanggang sa kamatayan mo, wala ka pa rin pakialam. <laughs> Pero gusto ko yung sinabi, to oppose what you said earlier, partner. Gusto ko yung sinabi ni Dennis Guevara sa, sa Facebook Live eh.
To oppose what you said earlier, six words.
To oppose what you said earlier.
Six words.
Yan, six words. Sabi mo, you are what you eat.
Oo.
Diba? You are what you eat.
Mm.
Ang sabi niya, eat whatever you want because life is short. Parang ganun. English kasi hindi ko na itawid din.
<laughs>
<laughs> Agree naman din ako doon.
Oo, isang magandang quotation din yun.
Oo, you eat whatever you want.
Ka- kasi, kasi kung uh, oppose din yun doon sa ano, yung sinabi ko doon sa, sa kasabihang
Mm-mm. <laughs> Wait lang. Sabi ni Weng C. Guevara, maaalala namin si Chris dun sa five English words niya. <laughs>
at least may legacy na, di ba?
Oo!
<laughs> May maiiwan ka na.
Oo, meron. O, ano, ano na ulit yun, partner?
Oppose yun dun sa kasabihan ko na you are what you eat.
Ah, you are what you eat.
Kasi totoo nga naman, pwede rin namang sabihin na pag panahon mo na, panahon mo na, ah, kung ano man ang kinakain mo.
Panahon mo na. Ayokong, correct. Sorry ah, kasi ano ko eh, junk food girl ako.
Oo. <laughs> Hindi, hindi nagtutubig, wala.
Tapos, maayos yung mga, hindi, wala.
Oo, mabe-, mahilig sa betchin.
Tapos, oo, tapos naitawid ko na maayos yung dalawa kong anak, nailuwal ko sila. So, alam mo yung parang feeling ko, wala yung you are what you eat.
<laughs>
Buwisit na quotation yan. <laughs>
Ay, bagay, bagay naka-importante sa lahat yung experience talaga na nagagawa mo.
Yes. Ah.
Kasi huwag niyo paghihinayangan na gastusan yung experience with family, with friends.
Correct. Tama.
Kasi eventually, again, ang sinasabi ko, pag nawala man tayo, lumipat man ng trabaho, yung maaalala dapat nila, yung masasayang alaala.
Mm-mm.
Alam mo, speaking of alaala, hindi ko to matandaan.
Tama.
Nag, nag-message si Elaine. Sabi niya, Mama, super thank you for sharing the story. Sayang, nag-guilty naman okay. Sabi niya, sayang lang, hindi nag-match yung schedule mo nung time ni Marvy.
Mm.
Kasi nagkaroon ng pagkakataon, maging blood donor daw ako.
Mm-mm.
Kaya lang puyat ako. Lagi naman akong puyat. twenty twelve to kasagsagan ng ano to, ng racket.
Mm. Kahit hindi puyat si partner, mukha lang puyat.
Oo.
<laughs>
Kayo pa naman na magka-match ng blood type, A B plus, pangmayaman.
Mm. Pang, oo, <laughs>
Pangmayaman? Parang di naman. Talaga, hindi ko ma- speaking of alaala, hindi ko maalala na may ganun. Sayang, no? Siguro talagang not meant to be.
Ah.
Mm.
Oo, kasi, di ba, pwede namang hindi ako puyat ng mga time na yun.
Correct.
Well, siguro ang uh, connection ninyo is ito nga yung sa Burnay para mai-broadcast yung
Tama.
Yes.
O di ba?
story.
Ang daming naging ano, ang daming naging ang daming itinuro sa atin ng kwento mo ngayong araw na ito.
Correct.
Sa
Kumbaga,
Oo.
aming tatlo at sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon.
hin- hindi pa yon yung tamang panahon.
Correct, 'di ba? So si Marvy ay nag-slide-slide ngayon sa rainbow kasi pinag-uusapan natin siya.
Mm. Oh, kinikilig din siya.
Kilig-kilig ngayon. <laughs> Thank you, Elaine, for uh, sharing the story of your sister. Maraming salamat. At kung ikaw naman, kabisyo, meron kaming karing uh, Kwento na gustong i-share sa amin, do email us. Email us uh, mahiwagang burnay story at gmail dot com. Pwede pong paki-email, wag po sa Messenger, wag po sa Instagram, wag po sa Facebook.
Mm-hmm.
Email na lang po, mahiwagang burnay story at gmail dot com.
Kahit anong kwento yan, kabisyo. Sa tingin nyo, makakapupulutan ng aral, yan, burnayable.
Burnayable, yan. Burnayable, edi malay mo mabasa na.
<laughs>
O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Hyala
At ako naman, si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yon!
Ang programang Walang Problema, Hey Tambalan Na ay hatid.
Love Lang.
Always your number one S M radio station. Love Radio.